Mr. Vice Ganda or si Ion, yung basis natin for filing of the case is Article 201 of the Revised Penal Code in relation to cybercrime. At gaya doon, reclusion temporal. 12 years, 1 day, up to 20 years.
Patay, Vice Ganda at Ion Perez posibleng makulong ng 12 years at 1 day hanggang 20 years o ang tinatawag na reclusion temporal pag nakonvikta. Kaugnay ito ng criminal case na isinampa laban sa kanila ng Kapisanan ng mga Broadcasters ng Pilipinas na violation of Cybercrime Prevention Act of 2012 dahil sa di umano'y kahalayan at kaimoralan na ipinakita nila sa Isip Bata segment sa harapan ng mga bata sa kanilang programa na Showtime. Kapisanan ng Broadcasters ng Pilipinas nagsalita na at inilantad ang buong detalye kung bakit kinasuhan nila sina Mr. Vice Ganda at Mr. Ion Perez. At Vice Ganda at Ion Perez, kakasuhan din daw nila ng child abuse at ang mga magulang ng mga bata daw ang magsasampa. Panoorin ang buong detalye. Nagsalita na si Attorney Mark Tolentino sa kanilang isinagawang press conference ngayong araw kung saan inilantad na nila sa publiko ang buong detalye kung bakit nila kinasuhan ng criminal case sina Mr. Vice Ganda at Ion Perez ng violation of Article 201 of the Revised Penal Code in relation to Section 6 of the Republic Act Number 10175 o ang tinatawag na Cybercrime Prevention Act of 2012. Ayon kay Attorney Mark Tolentino na siyang tumatayong legal counsel ng Kapisanan ng mga Broadcasters ng Pilipinas, papanagutin daw nila sina Mr. Vice Ganda at Ion Perez sa kahalayan at kaimoralan na kanilang ginawa sa harap ng mga bata sa Isip Bata segment ng Showtime nang isubo nila ni Ion Perez ang icing ng cake gamit ang kanilang mga daliri. At dahil sa naipalabas pa daw ito sa iba't ibang klase ng social media platforms, malinaw na paglabag daw ito sa nasabing batas. Dagdag pa rito ni Attorney Mark Tolentino, pinag-aralan daw nilang mabuti ang mga batas bago nila isinampa ang kaso.
At napatunayan daw nila na merong paglabag na ginawa sina Mr. Vice Ganda at asawa nitong si Mr. Ion Perez.
Yung basis natin for filing the case is Article 201 of the Revised Penal Code in relation to cybercrime. Bakit in relation to cybercrime? Because ang pag-show kasi nila ng obscene act, the alleged obscene act sa Isip Bata, hindi lang naka-live sa television, naka-live simulcast din yan sa Facebook and YouTube and any other available social media platform. That's why if you have a copy of our complaint, hindi lang yung allegation natin is the date or time of yung live na pinalabas yung act na yon, but also nakalagay din doon yung link ng YouTube, link ng Facebook. Yun yung ginagawa ng Isip Bata sa segment sa yung tinatawag na program nila, yung It's Showtime, na may kumakain ng ice cream or icing, they're using their hand. So parang it is not good to the media, or not good to the public, not also good, lalo na sa mga kabataan. And we research. Ang ginagawa natin, hindi lang kami nag-file ng kaso kasi para mag-file lang. We also study the law. We also study the jurisprudence of the Supreme Court. We also study not just the Supreme Court of the Philippines, but also in relation sa mga jurisprudence ng United States. We are talking here of the obscenity as the definition o yung focus ng crime. Obscenity. Opo, Article 201 of the Revised Penal Code, pag television lang or live theater doon po sa lugar na saan or sa studio. So Article 201 lang yan. But ang problema, naka-live stream siya sa Facebook and YouTube. That's why, iba kasi pag nakalagay sa Facebook and YouTube kasi covered na ang cybercrime.
Posibleng makulong daw sina Vice Ganda at Ion Perez ng 12 years at 1 day hanggang 20 years pag na-convict sila ng korte, ang tinatawag na Reclusion Temporal.
What is the relevance of that cybercrime? Kasi pag Article 201 lang, ang penalty is prision mayor. Prision mayor is 6 years, 1 day to 12 years ang penalty under prision mayor. But because under the cybercrime, nakalagay doon, pag ginamit ang technology, ang computer, 1 degree higher.
Pag 1 degree higher, hindi na prisión mayor. Kung hindi, reclusion temporal. What is that reclusion temporal? At 12 years, 1 day, up to 20 years. Yun ang pagkakaiba pag ginamit natin ang social media, ang internet, ang technology compared sa ordinary crime.
Inihayag din ni Atty. Mark Tolentino kung bakit ang Kapisanan ng Social Media Broadcasters ng Pilipinas ang nag-file ng criminal case laban kina Vice Ganda. Ito ay dahil daw sa isang uri daw ng public crime ang ginawa nila Vice at Ion. Kaya kahit sino daw na may knowledge sa insidente ay pwedeng magsampa ng kaso. Personal daw kasi na napanood ng mga miyembro ng Kapisanan ng Social Media Broadcasters ng Pilipinas ang ginawang kahalayan at kaimoralan nila Vice Ganda sa Isip Bata segment ng programa nilang Showtime. Dagdag pa rito ni Atty. Mark Tolentino, hindi daw nila pinipersonal sina Vice Ganda at Ion Perez. Pero ang adbokasiya daw ng kanilang grupo ay ang itama ang mga maling gawain sa social media at maging responsable. Sila daw ang magsisilbing mga watchdogs para papanagutin kung sino man ang lumalabag sa batas, lalong-lalo na sa social media. Nagkataon lang daw na base sa kanilang masusing pag-aaral ay nakita nilang may violations na ginawa sina Vice Ganda at Ion Perez.
Bakit yung kapisanan ang complainant? May personality ba ang kapisanan na maging complainant? Biktima ba sila? Or tinatawag ba sila na sila ba yung na-harass or na-influence yung utak nila because of that icing incident? Sabi ko nga, yung batas ng Article 201 is a public crime. Hindi naman ito private crime like adultery, concubinage, that kailangan yung offended spouse ang mag-file ng kaso. This is a public crime. Anybody can file a case as long as yung complaint affidavit na in-execute, they must have personal knowledge of the facts of the case. In this case, Dr. Olarte and the Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas, sila mismo ang nakakita. Hindi lang sa TV. They check it on Facebook, on YouTube, nakita din nila. So, ibig sabihin, hindi ito based lang sa chismis or sinabi ni Pedro, sinabi ni Juan. Sila mismo ang nakakita nung insidente ng Isip Bata segment ng It's showtime.
They personally witness it as well.
So therefore, they have personal knowledge of the facts of the case. So ibig sabihin, hindi lang sila, hindi ito based on hearsay. So yun ang status ng kaso. So they file a case, the Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas and Dr. Olarte was authorized by the Kapisanan to file a case. And now, nung Monday, final po natin sa Office of the City Prosecutor ng Quezon City. But, of course, hindi naman natin sinasabi na guilty na si Vice Ganda.
Okay.
Yun po ang advocacy ng Kapisanan. Ang Kapisanan, hindi naman natin pinipersonal si Mr. Vice Ganda or si Ion Perez. But we are here because of our advocacy. Now, we should be a responsible social media user. So, yun ang advocacy natin. So, hindi natin pinipersonal si Mr. Vice Ganda o yung kanyang boyfriend. Hindi. Nagkakataon lang na based on our research, based on our legal study, may violation siya sa batas. So, hindi lang, maybe after this, in few weeks or few months from now, kung may nakita kaming violation of using social media, based on the instruction of the board, maybe, depende sa ating presidente, maybe we will file. I'm just a lawyer. I'm just helping them. But in this case, kung ano yung nakita nila na may violation, because we are, the Kapisanan will act as a watchdog of the any violations sa cyberspace natin using Article 201 of the Revised Penal Code. Kasi of course, may decision na po ang MTRCB na ma-suspend yung It's Showtime for 12 days.
12 days.
But that is one of our basis na yung ginagawa, yung icing incident or yung icing incident sa panahon ng It's Showtime is contrary to law, morals, good custom, public order, public policy on the basis of the judgment of the MTRCB. One incident lang po yan. One of our basis. Our another basis is yung tinatawag na obscenity as a general rule. Actually, ang focus natin ngayon is in violation of Article 201.
Inilantad din ni Attorney Mark Tolentino na may isa pang kasong kanilang isasampa sa korte laban kina Vice Ganda at Ion Perez. Ito ay ang kasong child abuse. Inilantad ni Attorney Mark Tolentino na ang mga magulang daw mismo ng mga batang contestant sa Isip Bata segment ang magsasampa ng child abuse case laban kina Vice Ganda. Ayon pa kay Attorney Mark Tolentino, matibay daw ang mga kasong isinampa nila laban kina Vice Ganda at Ion Perez na mas pinagtibay pa ng Patawan ng MTRCB ng 12-day suspension ang programang Showtime at marami daw sila mga expert na witness na magpapatunay sa ginawa nila Vice Ganda at Ion Perez na paglabag sa batas na violation of Article 201 of the Revised Penal Code in relation to Section 6 of the Republic Act Number 10175 o ang tinatawag na Cybercrime Prevention Act of 2012.
But hindi lang ito yung kaso ipa-file. We are planning to file yung second case. Okay, this is a child abuse case. But of course, hindi lang pwede mag-file ang kapisanan. Kailangan may witness, may mga bata or at least mga magulang ng bata to file a case. That's why we are still on the process of talking to the complainant, and yung trabaho naman ng kapisanan is we will just help. So ibang kaso po yan, yung tinatawag na child abuse, because we cannot discuss in details about the case nung final namin nung Monday kasi baka masabi na inunahan natin yung prosecution office. Ang sa atin lang, may pangalawang kasong ipapile, yung tinatawag na child abuse. But hindi ang kapisanan ng mga broadcasters ang magpa-file. It will be filed by the parents representing the minor child, but of course with the assistance ng kapisanan ng mga broadcasters.
Sa ngayon ay wala pang inilalabas na pahayag sina Vice Ganda at Ion Perez. Tanong ngayon ng mga netizens, ano nang mangyayari kina Vice Ganda at Ion Perez kapag nakulong sila? Papaano na ang kanilang programang Showtime?